Yo, what's up mga kasambahay? Welcome back sa ating segment ngayon yan. At uh, pupunta tayo sa bahay ng isa sa pinakasikat na isang bayani sa buong Pilipinas. So yan nga mga kasambahay, samahan niyo ako at sabay-sabay nating alamin. Let's go, let's go! So ayun nga mga kasambayan, nandito na tayo sa bahay ni Jose Rizal. Ayan, at um, kung makikita nyo, ayan, naka-public siya. Pwede kayo pumasok dito. nine na umaga hanggang four ng hapon, ayan. At uh, dito makikita nyo yung uh, kanyang uh, karwahe, no, no? Napakatagal na panahon na ginamit at na-preserve nila ito ng ganito pa rin at napakaganda at mukhang matibay pa. Kitang-kita mo yung mga detalye at uh, buong buo pa yung gulong at yung mga upuan niya, no? Ganda niya tingnan. Tara mga kasambahay, samahan niyo ako pumasok at uh, tingnan natin kung ano pa yung mga iba't ibang gamit na na-preserve nila nung nabubuhay pa si Boss Jose Rizal. So ayan mga kasambahay, dito makikita nyo yung uh, original model house. Ayan, napakaganda pala talaga sinauna, no? At uh, nung unang panahon, no, pagka ang bahay mo ay bato, ay uh, ikaw ay nakakaluwang-luwang na, no, nung mga panahon na yon. Ayan, panahon ng pananakop ng mga Espanyol yan. Eto mga kasambahay, alam nyo ba ang tawag dito sa ano to? Ayan, may maso siya, no? So kung makikita nyo, talagang mabigat siya yung masong to at uh, hindi siya fake na. Hindi ko lang alam kung anong tawag dito dahil wala nakasulat eh. Walang nakalagay at nandun lang siya sa sulok. Ayan, eto ay uh, ito mukhang ano to, ito yung parang binabayuhan nila, no? Ayan, oh, oh, napaka-smooth, malinis, maganda. Ito yung pambayo nila, yung mga kahoy, may mga sizes pa sila.
Ayan, ito ay uh, hindi ko alam kung ano ba ito, lutuan. Ayan, wala kasi nakalagay eh na mga pangalan eh kung para saan siya. Pero talagang ito yung mga ginagamit pa noon, no, sa bahay nila Jose Rizal. Ayan. Ito makikita nyo ay, ayan, lapit natin para kita natin. Ayan. Kamison at lunti ang kimona na pagmamayari ng mga Rizal. Ayan. Ganda oh. So yun nga mga kasambahay, kung makikita nyo, no, sa pader ay uh, may mga nakalagay na story kung para saan at kung ano ba yung mga bagay na mga naandito sa loob ng bahay. Ayan. Babasahin nyo na lang kung uh, gusto nyo malaman kung uh, saan ba ito galing at uh, paano ba ito ginamit ng mga panahon na yon. Ayan, tulad nito. Ayan, ano ba itong nakalagay dito? Tingnan natin. Sapatilyang gawa ni Leonor Rivera. Ayan. eighteen ninety-two. Yan, at dito ay uh, napakaganda ng painting, oh. Talagang kung makikita mo, oh, old painting, ang ganda. Yan dito mga kasambahay, uh, makikita nyo uh, ang uh, tawag dito, yung uh, record book, no, na ginagamit noon ni uh, Doña Trining. Ayan, ito yung ginagamit nilang uh, record book. Talagang dati, oh, gumagamit na sila ng record book. Hindi ko lang alam kung anong mga naka-record dito, ah, pero may mga oras. Ayan, na-preserve pa rin nila, no? Grabe yung lumang-luma na yung record book na yun, no? Tapos dito sa side na to, ayan, may painting ni Rizal at mga pictures ni Jose Rizal na nung nag-aaral pa siya, no? Ayan, no? Talagang uh, poging-pogi ang ating uh, Jose Rizal. Ayan, yung mga notebook niya na ginamit. Ayan, yung certificate. Ayan. Sa side na to ay makikita nyo yung iba't ibang uri ng sinaunang libro. Ayan, nandito pa rin na makikita nyo at uh, talagang uh, napakasarap basahin siguro nito, no? Ito yung mga binasa ni Rizal nun eh, nung siya ay nabubuhay. Ayan, no? So yun nga mga kasambahay, umakyat tayo sa napakagandang hagdan. Ayan, talagang uh, antigo, no? Itong uh, uh, hagdan nila at uh, napakaganda. Ayun, uh, may pusa pa na nag-iikot. Ayan. Tara, akyat tayo sa taas.
So yun nga mga kasambahay, sa part na to ay ipapakita ko na lang sa inyo yung mga kagamitan, no, sa loob ng bahay ni Doctor Jose Rizal. Ayan.
So yun nga mga kasambahayan, uh, nandito tayo sa part sa likod ng bahay ni uh, Doctor Jose Rizal. Ayan, at talagang uh, napakaganda pa rin, no? At uh, pinreserve nila. At uh, dito pinanganak nga pala, no, si Jose Rizal noong uh, June nineteen, eighteen sixty-one. Ayan, dito siya mismo pinanganak, no? At uh, sa hilot lang siya pinanganak, no? At uh, muntikan na nga uh, mamatay, no, yung uh, nanay niya dahil uh, sa pagpapaanak, uh, dahil uh, malaki yung ulo ni Rizal, no. At uh, itong bahay nga pala nila ay matatagpuan sa kahabaan ng Mercado Street at Rizal Street. Dito yan sa Poblacion five ng Calamba. Yan, at malapit sa simbahan, no, ng uh, parokya ng San Juan Bautista Church. Ayan. So yun nga mga kasambayan, pupunta tayo sa Gallery five. No, tara. Huwag mo kasama yung picture.
Hindi na, half lang.
Galleria five. Gallery five nga sa English. So yun nga mga kasambayan, dito nyo makikita yung mga larawan ni, ni Doctor Jose Rizal. Yan, no? Nakaporma. Formal na kasuotan. Yan. Kunin mo siya. Tapos, tapos, ito yung medyas, no? Medyas ni uh, Jose Rizal, no? Ayan, no? Medyas na yari na la, sa lana. Ayan, no? Gawa gari nga pagmamayari ni Jose Rizal. Ang ganda ng medyas, oh. Pwede pang bike. So yun nga mga kasambahay, ito ay yung uh, isa, no, sa mga sinuot ni Rizal na chaleco na na-recover pa nila. Ito. Ganda eh, no? Buong-buo pa, oh. Ibig sabihin, hindi ganun kalaki katawan ni Rizal, no?
Mm. Payat.
Oh, payat lang siya. Hindi naman siguro payat. Maliit lang, ayan.
Oo.
Tara, let's go. So yun nga mga kasambahay, ito naman ay uh, formal na jacket, ano? Jacket ni Doctor Jose Rizal. Ito yung jacket niya, oh.
Dilim.
Parang okay lang yan. Ganyan talaga yung jacket niya, ayan. Maliit lang, no?
Mm.
Sige.
Kaya nga mga kasambay, itong sombrero ko, ayan, napakaganda. Meron din sombrero si Rizal, ito. Ito ang sombrero ni Rizal, ayan.
Ah, kitang-kita yan.
Ano, top eh. Oh, ganda, tingnan mo. Talagang na-preserve nila yung sombrero ni Rizal, oh. Hmm, para siyang magician. Ikot mo. Oo, oh, ito, no, tingnan mo. May, kung makikita niyo mga kasambay, may bato dito, dalawa. So, hindi natin alam kung anong bato-bato saan galing, no? Pero nakasulat dito, Jose Rizal Travel Diary. Ayan. Tara, tara. Mga larawan ni Jose Rizal habang siya ay nasa Europa. Ayan, pakita natin yun. Talagang lakas ng dating niya dito. Naka-wacky shot siya dito. Ayan, oh. Pogi rin pala si Rizal, kaya kamukha ni Jimson. Ito, uh, Pastor uh, Ulmer. Ganda, oh. Ito naman ay uh, album sa mga larawan ng mga lugar na pinuntahan ni Doctor Jose Rizal. Ayan, ito yung ano niya, album, yung lagay niya ng mga pictures niya. Ganda, oh. Tapos ito, makahulugang susi at uh, platong yari sa kahoy. Wow, grabe yung plato, no? Gali, tapos gawa siya sa kahoy. Ito. Tapos yung susi, oh. Hindi na may plato. Ito. Sa mga sambay, ito yung mga tinuturo sa school, yung filibusterismo. Ayan. Talagang uh, mahabang kwento yan. Ayan, no? Nine, eighteen ninety-one. Ayan. Siya, si Rizal ang nagsulat niyan. Okay. Siya nga mga sambay, ito ay, uh, ito yung sinulat niya na Noli Me Tangere. Ayan. Ito ay ano, uh, eighteen eighty-seven. Tapos ito yung mga ano, sinulat niya, no? Yung mga libro, yung mga libro niya na sinulatan niya. Noli Me Tangere. Noli Me Tangere. Ayan, Noli Me Tangere. Ganda, no? Yan pala yung original, no? Nandito pa, no?
Hmm. Yan pa yung isa, oh.
Mm. Ito naman ay ang uh, pantalon ni Boss Rizal.
Pakaganda ng pantalon niya, oh. Pwede, pwede pa isuot.
Hmm.
Formado. Tapos dito sa kabila, may katabi siya na uh, damit pang ilalim. So,
Wala silang brief dati eh.
<laughs> yeah, ito yung nila pinaka, kumbaga sa atin ngayon, boxer. Uh, damit pang ilalim ito. Pandoble ba?
Ayun yun. Ang liit ng bewang niya, no? twenty-five lang.
Maliit nga lang si Rizal.
Maliit lang pala.
Maliit, maliit lang talaga siya. Siguro mga kasing laki ko lang siya. Si, ano siya, uh, ito yung ginagamit niya pag matutulog. Tsaka pag, uh, you know,
Uy.
yung coins, oh. So, ito yung coins nila sa one hundred twenty-five piso. Ito, nakasulat, oh. one hundred twenty-five piso. O, diba? Coins. Wow, ganda. Hindi ka makakita sa iba niyan. Si Rizal, oh. Tapos, itong nandito sa taas. Ano to? Kalendaryo. twenty eleven, yun, oh. Kalendaryo twenty eleven. Tapos, may mga, ano siya dito, pin. Ito kaya. Mga iba't ibang bagay na gumugunita sa ika one hundred fifteen anibersaryo ng kapanganakan ni Jose Rizal. Ayan. Si Boss Rizal kasi pinanganak siya noong uh, June uh, nineteen, eighteen sixty-one. Ayan. Ang pangalan ng tatay niya ay si Francisco Mercado. Ayan. At ang kanyang nanay ay si uh, Madam Teodora Casañas. Alright. So yun nga mga kasambay, ito nga pala yung tatay ni Boss Rizal na si uh, Francisco Rizal Mercado. Ayan, eighteen eighteen to eighteen ninety-eight. Ayan. Ano, ang mga kamag-anak ni Boss Rizal.
Ay, ito oh. Roman Sarmiento. Ano to? Cebu. No, six nineteen sixty.
Matagal na to.
nineteen sixty pa?
Ano na yan?
Tagal na. So yun nga mga kasambahay, dito tayo sa, ano ba tawag dyan, son?
Pangigib.
Ah, parang pangkuha na nila sa balon, no? So ito yung balon. Uy, dami yung barya, oh. Yan. So, may harang na siya. Kung gusto mo maghulog ng barya, pwede ka mag-wish. So, yun nga mga kasambahay, bago po matapos ang ating video, yan, and syempre, ayan, magsha-shoutout muna po tayo. Ayan, shoutout po uh, kay Ma'am Akira Winnie. Yan, pa-shoutout po to uh, Miss Danish Alcaraz Mescalado of Hideout Travel and Transport Philippines. Thank you and God bless. Ayan, ingat po kayo. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. Ayan, at syempre, shoutout din kay John Day Manalo. Ayan, shoutout sa iyo, tol. Ah, ingat palagi. Ayan, at sa lahat po ng gusto manood ng mga bagong movie, yan, search nyo lang po mix T V dot net. Yan, at syempre sa lahat ng gustong magbike at uh, gustong sumama sa mga rides, ayan, uh, message lang po kayo sa Mutang Itim Bikers Group. Ayan, at syempre sa lahat ng gustong magpatatak ng t-shirt, ayan, at uh, message nyo lang po ang Omega T-Shirt Printing and Services. Ayan, at kung gusto mo ng quality at magandang serbisyo, ayan, dito ka na sa Omega T-Shirt Printing and Services. Alright. Yan nga mga kasambahay, hanggang dito na lang po ang ating video. Ayan, at maraming salamat po sa lahat ng nanood at huwag niyo pong kakalimutan mag-like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Ayan, sa lahat po ng gusto magpa-shoutout sa susunod na video, just comment down below.